So, magandang umaga mga madam. Heto nga pala yung gabi na to na kinailangan ko na nga plantsahin yung mga kakailanganin namin. Kasi nga, kinabukasan, graduation na nga pala yung aking panganay. At dahil nga sa minsan lang naman tong graduation na to, kapag sinisipag talaga yung mga anak natin, kailangan talagang bigyan ng oras. O, outfit check tayo mga madam. Nabili ko nga pala tong sleeve polo ng aking anak na halagang one hundred fifty lang. Ah, diba? Bongga mga madam. Kasi nga yung mga junakis ko, pinalaki ko talaga yan na hindi talaga maarte kasi nga hindi tayo mayaman. O, habang nagpa-plantsa nga pala ako dito mga madam, dito naman sa aking harapan ay eh, nagpa-practice na nga yung dalawa. Dahil nga sa makeup artist yung aking pangalawa, ayun, sabi ng aking panganay, i-practice nga siya na i-makeup. Yung simple lang ba, yung panlalaki. Tutuwa nga ako kapag ganito sila. Dahil kadalasan, para silang asot at pusa. Na lang at nakakausap ko nga yung aking panganay. Ikaw yung panganay, ikaw na lang yung mag-adjust. Ano ba naman kasi napakalakas talaga mang asar yung aking pangalawa. Dahil kapag nang asar na talaga mang iyak tawa ka talaga. Tsaka sa mga magkakapatid, hindi naman talaga nawawala yung mga ganyan. Normal na na normal yung mga ganyan, nag-aaway. Kabataan nila ha, pero hindi na talaga normal kapag tinanda nila yan. Natatawa talaga ako yung mga ekspresyon ng mga nanay kapag nagagalit na, kapag nag-aaway na yung mga anak. At kayo yung unang papatay sa akin. Kawawa kayo kapag nawala ako sa mundo. Oh, hindi kayo magsitigil. Ano, gusto nyo bigyan ko pa kayo ng kutsilyo? Ay, yung mga linyahan ng mga nanay. Kayo, na-experience nyo din ba yung ganon? Yun na nga mga madam, pagkatapos ko nga pala plantsahin yung polo ng aking anak na tag one hundred fifty lang. Kapag plinansya mo, eh parang five hundred na. Pero yung may-ari nito, napakapoging Korean, no? Pagkatapos sa pagkatapos ko nga pala plantsahin yung polo ng aking anak, isusunod ko naman itong necktie. At kung hindi nyo naman itatanong mga madam, sasabihin ko na yung necktie po nabili ko ng fifty pesos. O, diba? Bongga talaga ano? Bang napakagandang neat tignan yung forma ng anak mo, pero ukay-ukay lang yan. one hundred fifty pesos plus fifty pesos, two hundred fifty pesos outfit check. Yung gagamitin niyang pants dyan is yung pang school niya, black pants. Okay na din yun. O, dito nga ako naloloka mga madam. Tinetesting ko kung paano mag-necktie. Hindi talaga ako marunong. Animal talaga ako. Kanina pa ako dyan. O, syempre, hindi din mawawala yung aking ukay-ukay na outfit. O, two hundred fifty pesos lang yan. four hundred fifty, tinawaran ko pa. <laughs> Sabi ko nga sa aking anak, excited ka na ba bukas? Ito na nga mga madam yung part two. Alamin nyo nga kung bakit ako nakapaa dyan sa sobrang napakagandang venue. Ang ending na para ka naglalakad sa dagat. Tama yung mga paa na luya. Ano ba talaga yung eksena tong bungangera na to at bakit nakapaa? Mga ibabain ka talaga unay. Nayawane na po. <laughs> So ayun na nga mga madam, hanggang dito lang yung aking vlog. Sana kung nagustuhan nyo naman, huwag na kayo mag-isip ng ten meters para mag-comment, follow, and share. Thank you, thank you mga madam. Gusto ko lang sabihin din na ngumiti kahit napakadaming problema. Nayawanin. <laughs> Uy, Diyos ko po.